Leo, makinig kang mabuti. May biglaang pagbubunyag na yayanig sa iyong mundo, at maaari nitong baguhin ang lahat ng akala mong alam mo. Ang sasabihin ko sa iyo ay maaaring magbukas ng mga oportunidad para sa pag-ibig, kayamanan, o tagumpay na hindi mo kailanman naisip. Maraming tao na katulad mo ang nakaranas ng ganitong sandali, at nagbago ang kanilang buhay sa paraang hindi nila inakala. Kung papanoodin mo ang video na ito hanggang dulo, maaaring makita mo na sa wakas ang pintuan patungo sa iyong mga pangarap na bumubukas, pero kung palalampasin mo ito, baka tuluyan itong mawala. Handa ka na ba sa katotohanan? Leo, sa mga sandaling ito, tahimik na inihahanda ng uniberso ang isang bagay na hindi mo kailanman inaasahan. Hindi lang ito isang simpleng pagbabago, ito ay isang pagbubunyag na maaaring baliktarin ang iyong mundo. Maaari mong maramdaman ang kakaibang enerhiya, isang hatak sa iyong puso, o mga biglang isipin na ayaw umalis sa iyong isipan. Iyon ang tanda na may malaking bagay na paparating. Sa loob ng maraming taon, Leo, nagsikap ka ng husto, nangarap ng mas malaki, at umasa sa mga sandaling magtatagpo na ang swerte at kapalaran. At ngayon, ang mga bituin ay umaayon para lamang sa iyo. Ang mensaheng malapit mong matuklasan ay maaaring magbukas ng mga nakatagong oportunidad sa pag-ibig, sa pera, o sa mismong buhay. Pero hindi ito maghihintay magpakailanman. Pansinin ang bawat damdamin, bawat pagkakatugma ng pangyayari, at bawat maliit na palatandaan sa paligid mo. Ito na ang sandali mo upang maghanda, buksan ang iyong isipan, at yakapin ang anuman ang handang ibunyag ng uniberso. Leo, ang kosmikong enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay kakaiba, mas malakas kaysa anumang naranasan mo nitong mga nakaraang buwan, marahil pati na sa mga nagdaang taon. Hindi lang basta umaayon ang mga bituin, sila ay lumilikha ng isang perpektong bagyo ng mga oportunidad, pagbubunyag, at pagbabago. At kaya't ramdam mong mas mabigat ang panahong ito dahil sinusubukan ng uniberso na direktang makipag-usap sa iyo at mahalaga ang mensahe. Sa mga linggo na lumipas, baka nakaramdam ka ng mga banayad na tulak, isang pakiramdam ng pagkabalisa, mga biglaang sulyap ng kaliwanagan, o panaginip na nagpapanatiling gising sa iyo kahit paggising mo. Hindi ito mga pagkakataon lang. Gumagalaw ang mga planeta sa paraang hindi mo pa ganap na nakikita, ngunit maniwala ka, binubuksan nila ang mga pintuang matagal nang nakasara. Leo, ito na ang iyong kosmikong tawag upang magising sa mga biyayang lagi nang nakalaan para sa iyo. Ang iyong ruling planet, ang araw, ay nasa posisyong nagpapalakas ng iyong natural na pamumuno, karisma, at panloob na lakas. Ngunit kasabay nito, may nakatagong impluwensya na naghahanda upang subukin ang iyong pasensya, kamalayan, at intuisyon. Mapapansin mong may kakaibang pagbabago sa mga tao sa paligid mo, mga kaibigan o katrabaho na biglang nag-iba ng kilos, mga estrangherong dumadating sa tamang oras, o mga mensahe mula sa mga taong matagal mo nang hindi naririnig. Lahat ng ito ay mga senyales, maliliit na bakas mula sa kosmos na nagtuturo sa iyo sa pagbubunyag na paparating.
Ngayon, Leo, ito ang kritikal na bahagi: ang pagbubunyag na ito ay hindi lang tungkol sa mga panlabas na pangyayari, ito ay pagbabago sa loob mo. May paniniwala ka tungkol sa sarili mo o sa iyong landas na biglang mag-iba. Isang katotohanang matagal mong iniiwasan, o isang nakatagong oportunidad na hindi mo pa nakikita, ang lalabas. Maaari kang makaramdam ng pananabik, o kaya kaba, baka nga takot pa. Likas ang lahat ng iyon. Bahagi iyon ng paghahanda ng kosmos, palatandaan na nasa tamang landas ka. Pag-usapan natin ang pag-ibig. Kung matagal ka nang naghihintay ng linaw sa iyong relasyon, malapit nang ibigay ng uniberso ang isang palatandaan. Maaaring biglang ibunyag ng isang taong mahalaga sa iyo ang kanilang tunay na intensyon. O baka naman matuklasan mong ang isang taong akala mong malayo ay may mas malalim na koneksyon sa iyo kaysa inakala mo. Pansinin ang maliliit na kilos, banayad na salita, o maging mga panaginip tungkol sa taong ito. Leo, ginagabayan ang iyong puso upang makita ang katotohanang matagal nang nakatago. Sa aspeto ng pera o karera, maaaring dumating ang pagbubunyag sa anyo ng oportunidad na nakabalatkayo bilang panganib. Isang bagong proyekto, hindi inaasahang alok, o kahit isang simpleng pag-uusap ang maaaring magbukas ng mga pintuang hindi mo alam na nariyan. Kaya mahalaga ang kamalayan, kung ipagwawalang bahala mo ang mga palatandaan, baka lumampas lang ang pagkakataon. Itinutulak ka ng mga bituin na magbigay pansin, kumilos ng may kapanatagan, at pagkatiwalaan ang iyong kutob, dahil bihira lamang magbigay ng pangalawang pagkakataon ang uniberso sa mga sandaling ganito. Sa espiritual na aspeto, Leo, itinutulak ka ng enerhiya na muling kumonekta sa iyong intuisyon. Maaaring mahikayat kang magnilay, magsulat, o tahimik na magnilay-nilay. Sa mga tahimik na sandaling ito, mas makikilala mo ang banayad na mga palatandaan mula sa uniberso. Maaari mong mapansin ang mga paulit-ulit na numero, simbolo, o pangyayari na tila hindi na aksidente. Lahat ng iyon ay mga direksyon patungo sa pagbubunyag na papalapit. Ang tungkulin mo ay manatiling bukas at mapagmasid. Narito ang dapat mong tandaan, bagamat makapangyarihan ang pagbubunyag na ito, maaaring hindi ito dumating sa paraang inaasahan mo. Minsan, dinadala ng uniberso ang balita sa pamamagitan ng mga panaginip, biglaang pagkikita, o maging sa mga hamon na nagtutulak sa iyo na pumili. Leo, huwag mong madaliin. Hayaan mong kusa itong dumating. Maghintay ng may pagtitiwala, ngunit maging handa. Lalabas ang kalinawan kapag tama na ang oras. Isa pa, likas na matapang ka, Leo, ngunit susubukin ng sandaling ito ang iyong panloob na lakas sa paraang hindi mo inaasahan. Maaaring may halong damdamin, pananabik na may kasamang takot, pag-asa na may kasamang pagdududa. Lahat iyon ay normal. Ang susi ay huwag silang labanan kundi obserbahan. Mas magiging malinaw ang pagbubunyag kung haharapin mo ito ng may kalmadong kamalayan kaysa magmadaling humusga.
Habang naghahanda ka para sa pagbubunyag na ito, tandaan na nakikipag-usap ang uniberso sa iba't ibang antas. Ang unang antas ay maaaring malinaw, isang tawag, isang mensahe, o isang sitwasyong nagbabago. Ngunit sa ilalim niyon, may mas malalim na katotohanan tungkol sa iyong sarili, iyong layunin, o iyong landas na unti-unti mong matutuklasan. Ito ang hiwaga ng kosmikong oras, ito ay dumarating ng yugto-yugto, binibigyan ka ng pagkakataong unawain, mag-adjust, at tuluyang yakapin ang nakalaan para sa iyo. Sa huli, Leo, magtiwala sa iyong likas na kapangyarihan. Ikaw ay isang natural na pinuno, maliwanag, at kayang-kaya ang anumang hatid ng pagbubunyag na ito. Hindi ka sinusubok ng uniberso upang saktan ka, ginagabayan ka nito tungo sa mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Ang pagbubunyag na ito ay hindi aksidente, ito ay sinadya. Idinisenyo ito upang ilipat ang iyong buhay, magbukas ng mga bagong oportunidad, at magdala ng kaliwanagan kung saan dati may kalituhan. Pansinin ang iyong mga panaginip ngayong gabi. Alamin ang banayad na mensahe sa iyong kapaligiran. Hanapin ang mga pagkakatugma na tila perpekto para ipagsawalang bahala. Panatilihing bukas ang iyong puso, alerto ang iyong isipan, at handa ang iyong espiritu. Ang pagbubunyag na darating sa iyo ay hindi lamang simpleng katotohanan, ito ay ang unibersong nagbubukas ng bahagi ng iyong kapalaran na matagal mo nang inaasam makita. Leo, ito na ang iyong sandali. Isang kosmikong pananaw na magpapakita sa iyo ng iyong buhay, iyong mga relasyon, at iyong mga oportunidad sa isang ganap na bagong liwanag. Kung mananatili kang mapagmasid, matiisin, at bukas, magiging handa kang yakapin ang paparating, at ito'y tiyak na magiging makabagong buhay. Leo, ngayong naramdaman mo na ang bigat ng kosmikong enerhiya na nakapaligid sa iyo, panahon na upang matutunan mong kilalanin ang mga palatandaan na nagsasabing papalapit na ang pagbubunyag na ito. Bihira magsalita ng malakas ang uniberso, ito ay bumubulong lamang. Ang mga banayad na tulak, tila aksidenteng pangyayari, at mga damdamin ang paraan ng uniberso upang makipag-usap sa mga handang makinig. Una, bigyang pansin ang iyong mga panaginip. Sa mga darating na araw, maaaring naglalaman ang mga ito ng makapangyarihang mensahe. Maaaring makakita ka ng mga imahe, makarinig ng mga salita, o makaramdam ng emosyon na tila walang saysay sa simula, pero huwag mo itong ipagsawalang bahala. Leo, ang mga panaginip na ito ay mga nakakodigong mensahe mula sa uniberso. Maghanda ng kwaderno sa tabi ng iyong kama at isulat ang lahat ng iyong natatandaan, kahit maliliit na detalye na parang walang halaga. Sa pagdaan ng oras, mapapansin mong may mga pattern, inuulit na simbolo, o parehong mukha na paulit-ulit na lumilitaw. Ito'y mga pahiwatig na umaakay sa iyo papunta sa pagbubunyag. Ikalawa, pansinin ang mga tao sa paligid mo. Maaaring may isang tao na biglang pumasok sa iyong buhay, o may kilala ka na biglang nag-iba ng kilos.
Isang kaibigan, katrabaho, o maging isang estranghero ang maaaring magdala ng impormasyon na magbibigay ng linaw. Maaaring ito'y isang komento, isang kilos, o kakaibang pag-uusap. Leo, hindi ito mga random na bagay, ito ay mga kosmikong senyales na nagtuturo sa iyo sa kung ano ang dapat mong makita. Maging mapanuri, at huwag balewalain ang sinumang tatawid sa iyong landas sa mga susunod na araw. Ikatlo, ang mga numero at tila simpleng pagkakataon ay may mas malakas na kapangyarihan kaysa iniisip mo. Ang mga paulit-ulit na numero sa orasan, resibo, o address ay maaaring mga mensahe mula sa uniberso. Ang mga numerong gaya ng 11 oras 11 minuto, 222, o 777 na madalas mong makita ay hindi basta aksidente, ito ay kosmikong hudyat na nagsasabing magbigay pansin ka. Ganoon din sa mga pangyayaring tila sakto ang timing, gaya ng dalawang beses na marinig ang parehong kanta o paulit-ulit na maharap sa parehong sitwasyon. Lahat ng iyon ay mga bakas na sadyang inilagay para ihanda ka. Ikaapat, pagkatiwalaan ng iyong intuisyon. Leo, likas kang nakakaramdam ng malakas na enerhiya, ngunit sa mga susunod na araw, mas lalakas pa ang iyong panloob na tinig. Maaari kang magkaroon ng kutob tungkol sa isang tao, isang desisyon, o isang pagkakataon. Huwag mo itong balewalain. Kahit pa mukhang hindi lohikal o hindi inaasahan, ang iyong intuisyon ang nagsisilbing kompas, gumagabay sa iyo sa pagbubunyag na nakatakdang dumating. Habang mas pinakikinggan mo ito, mas lilinaw ang mga palatandaan. Bukod pa rito, pansinin ang iyong kapaligiran. Ang maliliit na pagbabago ay maaaring may kahulugan, isang biglang simoy ng hangin, isang ibong lilitaw sa tamang oras, o mga bagay na paulit-ulit na umaagaw ng iyong pansin. Nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga simbolo. Halimbawa, kung madalas kang makakita ng leon, sinag ng araw, o gintong liwanag, ito ay direktang koneksyon sa iyong Leo energy, paalala na ang pagbubunyag ay nakahanay sa iyong layunin sa buhay. Leo, ang mga emosyon ay kapwa makapangyarihang palatandaan. Maaari kang makaramdam ng biglaang tuwa, pagkabalisa, o kahit matinding pangungulila. Ang mga damdaming ito ay gabay. Ang biglaang bugso ng emosyon habang nakikinig ng kanta, nagbabasa ng mensahe, o nakakita ng tao sa publiko ay maaaring pahiwatig na inihahanda ka ng uniberso para sa isang mensahe. Huwag itaboy ang mga damdaming ito, yakapin, obserbahan, at hayaan silang gumabay sa iyo. Sa huli, mas lalong lalakas ang mga synchronicities habang lumilipas ang mga araw. Maaari mong mapansin ang sunod-sunod na pangyayaring tila perpektong pinagdugtong, kombinasyon ng mga panaginip, numero, tao, at damdamin na lahat nagtuturo sa iisang katotohanan. Ito'y senyales ng uniberso na malapit na ang pagbubunyag. Leo, kapag nagsimulang lumitaw ang mga pattern na ito, manatiling kalmado at nakaugat.
Magmasid ng mabuti, dahil ang iyong kamalayan ang magbibigay sa iyo ng kakayahang kumilos sa tamang sandali. Ang hindi pagpansin sa mga palatandaan ay maaaring magpabagal sa oportunidad na paparating sa iyo. Tandaan, hindi ka nililito ng uniberso, sinusubok lamang nito ang iyong atensyon, pasensya, at kahandaan. Bawat senyales, bawat palatandaan, bawat tila aksidente ay bahagi ng mas malaking puzzle. Ang pagbubunyag na malapit mo nang matanggap ay may mga patong-patong na kahulugan. Hindi ito laging sasabog ng sabay-sabay, ngunit kapag nanatili kang mapanuri, nagtitiwala, at matiisin, unti-unting mabubuo ang larawan. Sa kabuuan, Leo, ang iyong mga palatandaan ay kinabibilangan ng malinaw na panaginip na may inuulit na simbolo o mensahe. Hindi inaasahang pagkikita o kakaibang kilos ng mga tao sa paligid. Paulit-ulit na numero o makahulugang pagkakataon. Malakas na kutob o intuisyon. Banayad na palatandaan mula sa kalikasan tulad ng hayop, liwanag, o mga bagay na paulit-ulit na umaagaw ng pansin. Biglaang emosyon na tila walang malinaw na dahilan. Bigyang pansin ang mga ito at kumilos ayon sa gabay na dala nila. Ang mga palatandaang ito ang naghahanda sa iyo para sa sandaling lilitaw ang pagbubunyag, isang sandaling maaaring baguhin ang iyong buhay sa paraang matagal mo nang hinihintay. Leo, hindi ka lang ginagabayan ng uniberso, ibinibigay nito sa iyo ang mismong mapa patungo sa oportunidad, kaliwanagan, at pagbabagong nakalaan para sa iyo. Leo, ngayong nauunawaan mo na ang mga kosmikong palatandaan at senyales na dumarating sa iyo, panahon na para ihanda ang iyong sarili upang buong tanggapin ang pagbubunyag. Hindi sapat ang kamalayan lamang, tumutugon ang uniberso sa aksyon, intensyon, at pagkakaayon. Ang mga ritual at gabay na ito ay dinisenyo upang tulungan kang ituon ang iyong enerhiya, palakasin ang iyong intuisyon, at buksan ang mga pintuang malapit nang ihayag ng uniberso. Una, Leo, lumikha ng isang banal na espasyo para sa pagninilay. Maaari itong kasing simple ng isang tahimik na sulok sa iyong bahay, isang balkonahe, o kahit ang iyong silid-tulugan. Sindihan ang kandila o insenso, isang bagay na magbibigay senyas sa iyong isip at espiritu na ito ay sandali ng kaliwanagan at koneksyon. Habang humihinga ka ng malalim, isalarawan ang gintong liwanag na bumabalot sa iyo, kumakatawan sa iyong natural na Leo energy na pinalalakas ng gabay ng uniberso. Hayaan mong lumuwag ang iyong isipan at mawala ang anumang magulong kaisipan. Sunod, isaalang-alang ang pagsusulat sa journal ng iyong mga iniisip at panaginip. Isulat ang mga paulit-ulit na panaginip, damdamin, o kakatwang pagkakatugma ng mga pangyayari na napansin mo nitong mga nakaraang araw. Itala ang mga pangalan, numero, o simbolong patuloy na lumilitaw. Leo, sa pamamagitan ng pagdodokumento ng mga pattern na ito, lumilikha ka ng isang personal na gabay na tutulong sa iyo na makilala ang pagbubunyag kapag dumating ito. Tinutulungan ka rin ng journaling na pakawalan ang alinlangan, takot, o kalituhan, at bigyang daan ang kalinawan.
Isa pang makapangyarihang hakbang ay ang pagtatalaga ng malinaw na intensyon. Sabihin ito ng malakas o isulat kung ano ang nais mong makuha mula sa pagbubunyag na ito. Maging tiyak, ngunit mag-iwan ng espasyo para sa mga sorpresa ng uniberso. Halimbawa, maaari mong sabihin, "Handa na akong tanggapin ang katotohanan tungkol sa aking mga oportunidad sa pag-ibig at karera. Nagtitiwala ako sa uniberso na gabayan ako ng malinaw." Ang mga intensyon ay tulad ng magneto, hinihila nila ang mga bagay na kailangan mo palapit sa iyo. Habang mas malinaw at taos-puso ang iyong intensyon, mas malakas ang signal na iyong ipinapadala sa uniberso. Leo, mahalaga rin ang aktibong pagmamasid. Sa mga susunod na araw, manatiling alerto sa mga pattern, simbolo, at kakatwang kaganapan. Ang simpleng paglalakad sa labas ay maaaring maging espiritual na karanasan kung ikaw ay mapagmasid. Pansinin ang mga hayop na iyong nakikita, ang hugis ng ulap, ang direksyon ng hangin, o kahit ang unang salitang sasabihin sa iyo ng isang tao. Lahat ng ito ay maaaring magdala ng mensahe. Bigyang pansin ang anumang gintong kulay o nagliliyab na liwanag, dahil ito'y direktang kaugnay sa iyong Leo energy at maaaring senyales mula sa kosmos. Mahalaga rin ang meditasyon o tahimik na pagmumuni-muni. Kahit 5 minuto bawat araw na nakatuon sa iyong paghinga at pagsasalarawan ng gintong liwanag na bumabalot sa iyo ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Leo, pinalalakas ng pagsasanay na ito ang iyong intuisyon, na nagbibigay daan upang makilala mo ang mga banayad na senyales na maaaring malagpasan mo kung hindi ka nakatuon. Tutulungan ka nitong manatiling kalmado, matiisin, at handa sa pagbubunyag ng walang takot o sobra-sobrang pag-isip. Maaari ka ring gumawa ng mga simbolikong aksyon upang mas mapalakas ang iyong pagkakaayon sa uniberso. Halimbawa, ilagay ang isang maliit na bagay na kumakatawan sa iyong layunin, isang barya para sa kayamanan, isang puso para sa pag-ibig, o isang kristal para sa kaliwanagan sa iyong banal na espasyo. Hawakan ito, damhin ito, o ilagay ito kung saan mo madalas makita. Sa tuwing gagawin mo ito, tahimik na ulitin ang iyong intensyon, ipinaalam sa uniberso na handa at bukas ka. Leo, ang pinakamahalagang gabay ay ang tiwala at pasensya. Maaaring hindi dumating ang pagbubunyag sa eksaktong oras na inaasahan mo, ngunit hindi ibig sabihin na ito'y hindi nagaganap. Ang mga senyales ay maaaring lumabas ng paisa-isa, unti-unting nagdadala ng linaw. Ang papel mo ay manatiling mulat, nakaayon, at kumilos ayon sa mga palatandaang matatanggap mo. Ang sobrang pagmamadali o pagbalewala sa iyong intuisyon ay maaaring magpawala sa pagkakataon. Sa huli, huwag kalimutan ang kapangyarihan ng pasasalamat. Bawat araw, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka, sa mga gabay na natanggap mo, at sa mga oportunidad na paparating.
Itinataas ng pasasalamat ang iyong enerhiya, pinatitibay ang iyong koneksyon sa uniberso, at senyales na handa ka na sa kasaganaan. Tinitiyak din nito na kapag dumating na ang pagbubunyag, bukas ang iyong puso at isipan upang buong tanggapin ito. Leo, sa pamamagitan ng pagsasama ng mga gawaing ito, paglikha ng banal na espasyo, pagsusulat sa journal, pagtatakda ng intensyon, pagmamasid sa mga senyales, pagmumuni-muni, paggawa ng simbolikong aksyon, at pagpapahayag ng pasasalamat, inihahanda mo ang iyong sarili sa lahat ng paraan. Hindi ka basta naghihintay, aktibong umaayon ka sa uniberso, ipinapakita ang iyong kahandaan, at binubuksan ang pintuan upang buong pumasok ang pagbubunyag sa iyong buhay. Tandaan, ito ang iyong sandali. Maaaring tila maliit ang mga gawaing ito, ngunit makapangyarihang hakbang ang mga ito patungo sa kaliwanagan, pagbabagong espiritual, at mga oportunidad na magpapabago sa iyong buhay. Magtiwala sa proseso, manatiling mapagmasid, at maging handa kapag tinawag ka ng uniberso. Paparating na ang pagbubunyag, Leo, at ang iyong paghahanda ang magbibigay sa iyo ng lakas ng loob, tapang, at pananabik upang ito'y yakapin ng buo. Leo, ngayong handa ka na at nakatutok sa mga kosmikong senyales, panahon na upang tuklasin kung ano ang maaaring kahulugan ng pagbubunyag na ito para sa iyong buhay. Hindi nagbibigay ng babala ang uniberso ng walang dahilan. Ang pagbubunyag na ito ay may kakayahang magbukas ng mga pintuang matagal mo nang pinapangarap, gisingin ang mga oportunidad na hindi mo pa alam na umiiral, at baguhin ang mismong landas na iyong tinatahak. Una, Leo, maging handa sa linaw pagdating sa mga relasyon. Sa pag-ibig, pagkakaibigan, o pamilya, maaari mong biglang maunawaan ang mga nakatagong katotohanan na dati nababalutan ng kalituhan. Maaaring bumalik ang isang koneksyon mula sa nakaraan, dala ang katapatan o pagsasara ng isang sugat. Maaari ring may isang tao na sa wakas ay magbubunyag ng damdaming matagal na nilang itinatago. Kasabay nito, maaari mong mapagtanto ang mga relasyong hindi na umaayon sa iyong pinakamataas na kabutihan. Hindi ito ibinibigay upang saktan ka, ito'y gabay upang dalhin ka sa mas malalalim at makahulugang ugnayan. Leo, maaaring maging matindi at nakakapagod ang emosyon, ngunit tandaan na ang kalinawang ito ay isang handog ng uniberso. Ikalawa, asahan ang mga pananaw tungkol sa karera o pinansyal na aspeto. Ang mga oportunidad na matagal mong hinihintay ay maaaring biglang lumitaw, o ang sitwasyong tila matagal na natigil ay maaaring biglang bumilis. Leo, maaari itong magpakita bilang promosyon, magandang kasunduan, o isang hindi inaasahang mapagkukunan ng kita. Maaari ka ring makatanggap ng kaalaman, ideya, o payo na magbabago ng iyong pananaw sa landas ng iyong pinansya. Bigyang pansin ang mga biglang inspirasyon, mga taong nag-aalok ng gabay, o mga pintuang bumubukas na tila walang dahilan.
Ito ang paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo ang mga oportunidad na nakaayon sa iyong pinakamataas na potensyal. Ikatlo, asahan ang personal na paglago at mas malalim na kamalayan sa sarili. Maaari kang itulak ng pagbubunyag na ito upang palitan ang mga paniniwala na pumipigil sa iyo at yakapin ang iyong tunay na kakayahan. Leo, maaaring magsimula ito sa isang bagong libangan, espiritual na pagsasanay, o malikhaing pagpapahayag na hindi mo pa nasusubukan noon. Tinutulak ka ng uniberso na kilalanin ang iyong sariling kapangyarihan, ang iyong natural na pamumuno, at ang kakayahan mong magdala ng kasaganaan. Ang mga bagay na dati tila imposible ay biglang magiging abot kamay, basta't kikilos ka ng may tiwala at malinaw na intensyon. Ikaapat, Leo, maging handa sa mga hindi inaasahang synchronicities at tila mahiwagang pagkakataon. Maaaring magtagpo ang mga tao, pangyayari, at mensahe sa paraang halos mahimala. Maaari mong makilala ang isang taong magbibigay ng eksaktong payo na kailangan mo, o madapa sa impormasyong matagal mo nang hinahanap. Leo, ang mga sandaling ito ay hindi aksidente, ito ay kumpirmasyon mula sa uniberso na nasa tamang landas ka. Magtiwala, sundin, at hayaan mong akayin ka nito sa mga resulta na nakalaan para sa iyo. Isa pang potensyal na pagbabago ay ang paglilipat ng iyong emosyonal na enerhiya. Ang pagbubunyag ay maaaring magdala ng kasabay na pananabik at kaba, tuwa at pagninilay. Maaari kang makaramdam ng bugso ng motibasyon o malalim na pangangailangang magnilay. Likas lamang ito, Leo. Ipinapakita nito na ang iyong panloob na mundo ay umaayon sa mga panlabas na oportunidad. Yakapin ang mga damdaming ito, hayaang gabayan ka ng mga ito sa iyong mga desisyon, at huwag matakot sa tindi ng iyong karanasan. Leo, huwag kalimutan na mahalaga ang tamang oras. Bagamat malapit na ang pagbubunyag, maaaring dahan-dahan itong lumitaw sa loob ng mga araw, linggo, o buwan. Unti-unting umaayos ang buhay sa mga patong-patong na yugto. Ang isang biglang kaliwanagan ngayon ay maaaring magbunga ng makabagong buhay na oportunidad sa malapit na hinaharap. Ang susi ay manatiling matiisin, mulat, at handang kumilos kapag dumating ang tamang sandali. Maingat na iniayos ng uniberso ang mga pangyayari, ang papel mo ay manatiling nakaayon at bukas. Sa huli, asahan ang mas malalim na espiritual na pagbabagong anyo. Ang pagbubunyag na ito ay hindi lang tungkol sa panlabas na pagbabago, ginigising din nito ang isang mas mataas na layunin sa loob mo. Maaari mong matuklasan ang mga nakatagong lakas, mapaigting ang iyong intuisyon, at mas yakapin ang tiwala sa sarili. Leo, ang iyong paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa resulta, ito ay tungkol din sa ebolusyon ng iyong espiritu. Sa pagkilala sa mga senyales, pagkilos ayon sa iyong intuisyon, at pananatiling matiisin, pumapasok ka sa isang bersyon ng iyong sarili na mas makapangyarihan, mas mulat, at mas konektado sa uniberso kaysa dati.